Okay guys, let's play Skibidi Battle Simulator. Ano na naman kaya ang kalokohan to? Alright, tingnan natin to guys kung ano na naman kalokohang larong to. <laughs> Ayan. Ah, parang yung ano lang to guys ah. Yung parang yung power power simulator lang to. Okay. Papalakas tayo dito para kalabanin to si Boss, the Boss. And si Rich Skibidi. And si Como Skibidi. Police Skibidi. At siyempre yung nerd. Nerd na inodoro guys. Siyempre, punta muna tayo sa training yan. I-training tayo dyan para lumakas tayo. Yan, ang bagal. Tig-tres lang guys, lugi. Parang bumili ka ng candy eh. Walang hiya. Huwag tayo dyan. Pero try na natin kung kaya na natin to. Si Nerd. Okay, tingnan natin. Kaya naman pala guys. Okay, balik. Ito kayang si Police Skibidi. Pero sa tingin ko hindi kaya eh. Kaya papalakas muna tayo. Tsaka di nga, hindi nga pala ako dito naglagay ng pet guys. Kaya mabagal. Pero kung may pet yan, mabilis yan. Diba? Purgido na yan kasi ano, para, para mabagal. Tingnan mo naman, kada tres, kada suntok tres. Parang bumili ng candy sa tindahan, di ba guys? Oh, dito muna tayo, dito na tayo sa pangalawa kasi na-reach na natin yung required niya. Pero mabagal pa rin. Tiga-anim. Parang presyo ng itlog yun ah. Ay, hindi pala. Tag otso na pala yung itlog. <laughs> Bagal nga, wala kasing pet guys. Walang hiya. Pero okay lang yan. Tiyaga-tiyaga lang tayo. Sabi nga nila, pag may nilaga, may itlog. Ay, este. May tiyaga, may nilaga. O, diba? Corny ko ba guys? Tagal pa rin ah. Doon na tayo sana sa pangalawa kay Police na Inodoro. Let's go! Ikaw na ngayon, Police Inodoro. Skibidi. Okay, kaya na, kaya na natin to guys. Sigurado tayo. Ang tigas niya, ang kunat. Diba? Okay na yan. Ito naman tayo kay Como Skibidi.
Try natin kung kaya natin guys. Sa tingin ko makunat to eh. Walang iya, ab-, ang lakas niya. <laughs> Hindi pa natin kaya, kaya magte-training pa tayo. Pero ano itong mga itlog na to? Okay, bayaan mo yan. Training-training lang tayo dyan. Bagal eh. O kaya maglagay na tayo ng pet guys. Okay lang kaya. Ilang ba required nun? four point five. Ilan na ba? Nge, ang tagal. Nakaka-isang libo pa lang ako. Kailangan pa pala ng tatlong libo. Anak ng tokwa. Kunin na natin yung pet guys. Eh teka, wala pala yung pet. Asa yung pet na ito? Teka, teka. Mag-claim na lang tayo ng pet dito. Malay mo makachamba pa. Malay natin makachamba guys. Walang pet. Invisible. <laughs> Walang hiya yan. Tagal na ito guys oh. two K pa lang. Kung kayang... Teka. Hanap tayong pet para mas mabilis. Baka sakali. Hindi natin, hindi natin kaya yan. Kahit anong gawin natin dyan. Yan, kayang-kaya natin yan eh. Basic na lang si police. Saan kaya dito pwede? Ang tagal. Wala tayong pet. Anak ng tokwa na yan. Ang tagal guys. Kailangan natin ng pet. Hmm. Kuha tayong pet. Mamaya kuha tayong pet. Tsaga-tsaga muna tayo dito. Ayan. Claim natin tong. Ayan. Claim natin. Tagal ah. Yung may pet yata yun. Baka pwede yun. Try natin. Okay. three K na. one point five K na lang. <laughs> Chinagano guys.
Alright, four K na, malapit na lang. Teka, yun, meron tayong pet na nakuha guys. Pipit natin, baka lumakas tayo. Ayun nga, lumakas nga tayo. Alright. Goods na goods. Tig twenty-three na ngayon. Tig kalahating kilong kaban na, ay, tig kalahating kilong bigas na yan. <laughs> At ngayon, try na natin tong si Como. Si Como Skibidi. Okay guys, try natin kung kaya natin siya. Kaya naman pala, kaso lang medyo makunat. Oh, ha? Okay guys, hanggang dito na lang muna tayo. Thank you for watching.